Set na ang unang second round series ng West with the matchup of defending champs na Denver Nuggets and third seed na Minnesota Timberwolves. Ang tanong, anong team nga kaya ang may bentahe sa tapatang ito? Unahin natin sa roster. In terms of roster, ang parehong koponan ay matuturing mong balanse with combination of offense and defense. Pagdating sa starters, ang Nuggets na siguro ang may arguably best unit with Jokic, Jamal, Gordon, Porter, and KCP. Tatlo sa limang yan ang kayang-kaya magbigay ng 20 to even 40 points in any given game. Led of course ni Joker and Jamal. Si Porter, maaasahan din ng posibleng ang siya ang maging factor ng series na ito kung mapagpapatuloy niya ang magandang performance from their last series. On the other hand, ang natitirang dalawa naman ay capable lockdown defenders. Importante yan considering na madami ring bala ang kanilang makakaharap na Wolves. And speaking of Wolves, papangunahan naman yan ng kanilang superstar at tinatawag nilang anak ni Michael Jordan na si Anthony Edwards. Nakakakuha naman siya ng solid support from Towns, Gobert, McDaniels and Conley. Ang focus talaga ng team na ito ay depensa na nagre-reflect sa kanilang league best defense buong season. 3 out of 5 nga sa kanila ay kilalang elite defender, namely Rudy, Jaden, and Ant. Also, solid din naman on that end sina Conley and Towns. In terms of scoring, tatapatan din naman sila pero hindi nga lang kasing explosive ng Denver. Pero ang good news, double figures din ang naging average nila in their series against Suns. Overall, ang series talagang ito ay labanan ng potent offense ng Nuggets versus stifling defense naman ng Wolves. Pagdating naman sa bench, bahagyang mas malalim dyan ang Wolves. May 6 man of the year kasi sila with Naz Reid, Nickeil Alexander-Walker, Kyle Anderson, and Monte Morris. Lahat na ng banggit ay capable to defend and even score big, which bodes well sa kanilang chances sa series. On the other end, may bala rin naman kahit papano ang Nuggets, namely Reggie Jackson, Chris Brown, and Peyton Watson. Talagang mas umaasa ang team na ito sa production mula sa kanilang starters compared sa Wolves. Pagdating sa head-to-head ng both teams, 4 times nagkita ang koponan na ito this regular season and tabla ang naging resulta nito. Kapansin-pansin ang kapag nakakascore ng higit 100 points ang Denver, nauwi ito sa kanilang favor. Meanwhile, baliktad naman ang nangyayari kung kumakagat ang depensa ng Wolves. Kaya nga napaka-importante ang role ng defenders ng Minnesota, especially si Gobert bilang pambother kay Joker. Pati nga rin si Cat ay malaki ang dapat trabahuhin dahil siya ang ginagawang main defender kay Jokic habang nag-aabang sa ilalim si Rudy. Emotionally, kailangan nga rin maglaro ng gigil ng Wolves, especially dahil ang Nuggets ang team na nag-eliminate sa kanila last season.
Nangyari ito sa first round kung saan sila yumuko. For sure, naaalala ni Ant ang nangyari. Nagkakaroon pa nga ng controversy ang pag-exit niya sa laro dahil nasaktan niya umano ang isang fan. Paniguradong dagdag motivation nito kay Edwards to do more and ipakitang iba na ang team nila from their failure last playoffs. But para magawa yon, need nilang malimit ang Lakers killer na si Jamal, pati na rin ang other guys ng Denver. Si Murray probably tatauhan niya ni Edwards. Napakagandang matchup nito dahil kilala sila na hindi sumusuko at napakataas ng confidence. Ang mga wings din ng both team ang pwedeng maging edge with McDaniels defense of course and si Porter naman opensa. In summary, magiging classic talaga ang series na to. Napakalakas ng teams and parehong ayaw magpatalo. Magandang laban ito panigurado and hindi ka na magtataka kung aabot ito ng 7 games. Pero sa aking palagay, sino nga ba ang may edge? Posible na Denver. With their experience na rin sa championship, nakaharap na rin nila ang team na ito last season at nagawang matalo. Kaya mahirap pagdudahan na sila talaga ang lamang. Pero hindi sila dapat makumpiyansa sa Wolves. Different team na ito compare sa nakaharap nila and added inspiration nga ang pagkatalo nila last season. Improving din si Ant at pinapatunayang kaya niyang makipagsabayan sa absolute superstars ng liga. Pero ikaw, sino sa tingin mong may edge sa series na to? Ilang games din kaya ito magtatagal? Please comment down below.